Natawa talaga kami ni Chard kanina yung rap. Yeah. Kasi,
Dami ditong troso, gagawing toothpick.
hindi talaga mag-highlight yun eh. Di ba sabihin niya dun yung hindi niya ng Taka, oh. Reply yan.
Paano kaya naka-adyo ito rito? Sasakyan na ito. Puno na. Pupunuin pa ito hanggang to sa taas nito. Hanggang taas nito, pupunuin to. Gaano pa kadami ang ikakarga dito ng ano, mga troso. Dadalhin sa China. Gagawing toothpick, tsaka chopstick.
Videoan mo yung ibon nyo, no? Yung ibon nyo. Yun, yung ibon.
Saan? Kaunti yata eh.
Hindi nila kasama yun, no? Yung ibon ba?
Nilayo niya yan.
Naka-live ka na ba?
Iyo, yan oh. Paano kaya naka-adyo ito rito? Yung teacher, busy-busy oh.
Yan din kaya.
Oo. Pang YouTube ko naman. Dami pa oh. Taas pa ng kakargahin yan. Ilan pa yan? Oh. Tapos punong-puno pa ang bodega. Grabe. Nandito pa yan oh. Ganito kataas. Oh. Ang lamig.
Maganda din, puro bundok talaga dito yun, no? Puro puno talaga, no? Mga ganda ba na puno? Di katulad sa atin na, ano,
Tinatanim talaga yan.
tinatanim, no?
Tapos pag pinuputol, may kapalit kaagad. Bago putulin, may meron na yung kapalit na ano.
Nag-aayos lang dito, no? Sa, sa ano talaga nila yun, no? Sa lugar talaga nila yun, no?
Ito kami ngayon sa ano, sa anong pangalan nito? Marsden Point, Northport, New Zealand. Grabe, ilang tonelada kaya itong karga nito? Imbol! Imbol! Alam mo kung ilang tonelada ang karga? Kung ilang tonelada ang karga natin pag uh, napuno? Kung ilang tonelada? Kay Kapitan, tatanong ko.
Yan po. Lalasing sila ng troso. Oh, dami. Dami pa oh.
Lamig din lugar mo, no? Sa panahon din nila, paano kaya nag-yelo-yelo dito dahil
May malaking freezer dito.
Hindi. <laughs> Siguro sa ano talaga nila yun, no? Sa ano.
May malaking freezer. Ay po, kabilang barko do. Ganun din, troso din ang karga.
Sa upload mo yan per minutes?
Saan? Sa uh, YouTube. Okay, bye-bye.